Eh, nandiyan si Doris o Bigordian ng ABS. Putulin mo yan, Doris. Putulin yung ulo mo. Ng kahiyaan.
Sir, kailan ho ulit may matutumba na mayor?
Depende na lang sa intriga mo kung saan ang mas marami.
Ang pinakamalakas na nakita nyo, yung CCTV?
Only. That's why I said investigation should. Okay na, okay na. Sige, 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 tanong ka. Wala pa naman inaantok dito. Sige. Bigay mo yung mic sa kanya. Huwag kang makalis dyan isang oras, ha?
Last na lang. Hindi, last na lang, sir.
75, 76, ganun lang yan. Hindi naman masyado ako nagmamadali kasi. I finished my high school 7 years. Sabi ng nanay ko, "Rodrigo, matapos ka kaya?" Anong high school? Sabi ko, "Ma, wala man tayong pagmadalaan dito sa buhay na to." Eh, sige lang, bilyar. Minsan nahuli pa ako ng nanay ko, yung talagang takot, pinalo sa, gaganon, ganon, ah! <laughs> Salit. Kaya yung nanay ko kung buhay ngayon, idemanda ko ng child abuse. Tang inang lamok. Init ng ulo ko. Eh, galit ako sa kanila eh. Di lamok na lang.
Sir, kamao ka mosayaw?
Kamao, oy. Gamay.